Mga idol, uh, ito ngayon gawa trabaho namin, no. Uh, binaba namin kanina yung ano, yung mga beam. Layo nito mga idol lang dito. Layo kasi ba, hindi makapasok yung ano dito. Yan mga idol, oh, yung beam. Yan. Yan. Yan ang mga beam, dami ito mga idol. Ipagulungin dito siya, diyan mga idol, yan, pagulungin yan diyan. Shout out sa mga followers natin diyan. Ah, magandang hapon sa inyo lahat. Ah, ito po yung aming trabaho ngayon, no. Ito na po ang beam, sixty thousand daw ito mga idol, kung magkano. Ay, six, six million. six hundred million. Ay, six hundred, six hundred. Ah, six hundred thousand mga idol. Pasensya na po ah, six hundred thousand to mga idol. Ito to. Yan ang gagawin namin, dami ito mga idol. Yan, yan. Tapos yung delivery niya sixty thousand. Yan. Doon na to, tulong siguro to. Hayaan mo na dito. Hayaan mo na yan. Hindi malabas ngayon yan eh. Yan. Hayaan mo na labas mo na ano, apat.
Yan, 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 ito na yung pinakahakot natin, yung apat na yan.
Hmm. Yan na lang.
Sobrang bigat naman yan.
Hindi, yung hindi mahakot na yan. Diyan, diyan naman sabi mo na kilig mo yan.
Di tabi na natin to.
Hayaan mo naman dyan ng makon lang dyan. Okay na yan. Hindi na. Wala, wala yan kasi bukas wala man ano dyan bukas.
Magre-reklamo.
Hmm, linggo. Eh, mga idol, yan ang pagulungan dito, hanggang dito si mga idol. Yan, dalawa tao si Toto at si Bugrong Herbie. Dito sa yan, gulungin hanggang dito yan. Yun. Gulungin ang beam mga idol hanggang dito yan. Yan.
Mga idol, gugulungin ko mga idol.
Yan hanggang dyan, yan. Yan oh.
Di na, di na para maglaro, boy. Di na, di na para magbiro, boy. Pag hinawakan ko na ang mikropono, boy, nag-iibang anyo na to, boy.
Ayan sila mga idol, oh. Ang tayuan.
Mala Shiva, Buddha, Rama, Krishna, call me Mister Yoga, Tupac, ASAP, Nova, Luda, Mula, dami kong persona. Tapos na kong magsayang ng isang dekada, alam ko na ang aking destinasyon kahit anong ruta.
Video call to. Video call. Video lang to.
Bawal dito ang mahina, kilos dapat ang mauna.
Video.
Tumatambay lang sa kama, pagbabae.
Ayan mga idol, oh. Ayan ang trabaho hanggang doon sa may dulo. Iikot hanggang doon mga idol, oh. Pagulong. Yung beam. Yan, yan.
Para dali gumulong niya to, ipaano yung, ipagano niyo to, oh. Ipatayo ganun, no. Mas madali pa yung gulong nun. Tapos malalayan lang. Patakilig jubla. Yan kasi palapad eh. Patakilig yung maganda, tulak yan. Yan oh, mahirap pa yung tulak nga doon yan sa may dulo nito. Yan oh, mahirap ano din. Yan sa mga idol oh. Hirap ipagulong to.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang.
Yan sige mga idol, ah, ito na sila kaya ano gulungan dun. <coughs> Pares-pares ano, magdalawa sa, yan, yan, ganyan.
Hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang.
Ay, napagulong ng ano, yung beam.
Hello vlog, welcome to my life.
Maglagay yung tuboy, gitna mo to, gitna. Yan. Yung sa dulo ba?
Oh, welcome to my vlog. Kamay ah, kamay, baka
Ka ngayon, balikan bakit mo sinimulan to? Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto?
Ay, mga tapos na.
Malayo-layo na rin Welcome to my vlog.
Ito mga ano, yung ano natin.
Huwag mo nang gawin na yung huminto.
Yan, sige mga idol, bye-bye na. Ito lang nangyari. Layuan ni ba ito sa upuan? <laughs>